What's up, mga kadiskarte? So ayun, kakain na tayo, mga kadiskarte. No? And papahatid tayo, mga kadiskarte, dito sa shuttle.
Ayon sa Nutrition and Food Sciences Research, ang pagkain ng fiber-rich foods ay nakakatulong sa maayos na pagdumi. Isa sa katangian ng proper diet ang exercise. Paalala hatid ng NutriCleanse.
Mahalagang paalala, ang NutriCleanse ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa From the best island in the world, in the city, in a forest, Puerto Princesa ay attracting more travelers to discover.
So dito, mga kadiskarte. Sige na, kuha na kayo.
Ano ka nita? Pakainin mo na ako. Anak,
Medyo mataas nga lang dito, mga kadiskarte. Pero unli naman siya. Unli food. So ayan.
Baby, come on here. Come to Mama. Come, come. We will get your food here.
Tingnan natin, titikman natin mga kadiskarte kung masarap ba talaga. Kung sulit yung 1.5. Sarap. Pero lang ang problema, kukunti lang yung menu. Hindi tulad pagka nag-buffet ka dun sa Manila. Ang daming menu. Dito, kukunti lang. Pero ano, sulit naman dahil masarap. Tsaka expected na rin doon mga kadiskarte kasi nasa tabing dagat tayo. Wala silang kalaban. Unlike na sa Manila tayo, ang dami lang tabi-tabi yung ano, di ba? Yung restaurant.
Eat your rice. Dito na. Eat your rice. Papa.
Ito, chapsoy.
Ma, ayaw kumain ng rice. Kakain yan. Hayaan mo lang siya magpapaamon.
Ito, sarap. Ito, kalderitang baboy, oh. Sarap. Sulit naman. Yung lasa, sulit. Pero yung menu, kukunti lang. Tatlong ulam lang tong nandun. Chapsoy. Kalderitang baboy. Tas manok. Ayun lang. So, yun, may ice cream dun. So, ayan mga kadiskarte, yung bill nga pala namin, apat kami. So, ayan. May 15% discount. So, ayan. Sulit naman. Sa 3,298. So, sulit na din. Mga kadiskarte, apat naman kami dyan. Ayun, kuha tayo nachos. Ay, mga kadiskarte, kuha tayo ng nachos. Ito. Ayan. Tapos ito, cheese.
Ito, melted cheese. Ito, gulay, carrots, mga kadiskarte. Ayan. Ito, tomato salsa. Chili con carne. Ito. Ayan. Tapos, carrots. So, yan. Try natin itong mga kadiskarte. Nachos.